Nakakita ka na ba ng mga batang naglalaro na mamayang magkagalit, tapos paglipas ng ilang sandali nagtatawanan at bati na naman? Kahit madalas ay nasasabihan ng mga bata na parang aso't pusa na away bate, away bate, meron pa din tayong mahalagang matututunan mula sa kanila. Yan yung pakinabang ng reconciliation. Bihirang-bihira, kung meron man, ang mga bata na nagtatanim ng sama ng loob sa kanyang kalaro. Yung kalaro na nagpaiyak nung nakaraang araw, maya-maya ay kalarong nagpapasaya naman sa ibang araw. Parang napakadaling mag-move on ng mga bata, no? Siguro alam nila na hindi madali humanap ng ibang kalaro kaya hanggat maaari, magkasundo na agad para masaya na ulit. Siguro hindi pa ganoong kataas ang pride nila. Kaya pag nasaktan, parang pinapagpag lang tapos move on na agad. Minsan napapatanong ka na lang, akala ko ba hindi kayo magkasundo? Tapos susuklian ka lang ng ngiti. Ano nga ba ang nangyayari sa mga mas nakatatanda? Bakit ang pagpapatawad ay tila pahirap ng pahirap at ang reconciliation ay pinatatagal pa? Bakit mas matimbang sa atin ang kumapit sa ating galit kaysa magpatawad? Bakit mas pinipili natin ang bilangguan na dulot ng sama ng loob kaysa ang kalayaan na dulot ng pagpapatawad? Masyadong maiksi ang buhay para ubusin sa sama ng loob. Ang mga taong aagawin ng kawalan ng pagpapatawad ay hindi na maibabalik. Hindi mararanasan ng tao ang kagandahan ng buhay kung siya ay hindi marunong magpatawad. Ito ay isa sa dahilan kung bakit nais ng Diyos na tayo magpatawad. Sabi nga sa Bible, sa halip, maging mabait kayo at maawain sa isa't isa at magpatawad kayo sa isa't isa gaya ng pagpapatawad ng Diyos sa inyo dahil kay Kristo. Hindi lang itinuro ng Diyos ang pagpapatawad. Ito ay pinakita, ito ay pinaranas ng Diyos sa atin. At ang Diyos na nagpakita, nagturo at nagparanas nito sa atin ay siya ring Diyos na tutulong upang ito ay ating magawa sa mga nagkulang naman sa atin. Hindi mo mararanasan ang buhay na tunay na pinagpala kung ang pagpapatawad ay hindi mo gagawin. Sa biyaya ng Diyos, posible ang pagpapatawad. Dahil ang Diyos na nagpatawad at nag-utos na magpatawad ay siya ring Diyos na tutulong sa iyo upang magawa mo ito. Isuko mo sa Diyos ang iyong puso kasama ng lahat ng iyong sama ng loob. Magtiwala ka sa kanyang paghilom at ang buhay na ganap ay iyong makakamtan. Asa ka pa, ha?